Iba't ibang ahensya ng pamahalaan ang nagsama-sama para mailapit sa ating mga kababayan sa Iligan City ang tulong at ilang serbisyo sa pamamagitan ng Serbisyo Caravan. Yan ang ulat ni Lou Antonio ng P I A Iligan City, Lanao del Norte.
Iba't ibang serbisyo ang naihatid sa mga residente sa iba't ibang barangay sa Iligan City sa pag-arangkada ng Serbisyo Caravan. Pinangunahan ang caravan ng City Government kasama ang PhilHealth, Social Security System, Department of Labor and Employment, second Mechanized Infantry Brigade, fifty-first Infantry Battalion, Bureau of Fire and Protection, Iligan City Police Office, Philippine Statistics Authority at iba pa. Nagkaroon ng libreng medical check-up, libreng bunot ng ngipin, libreng gupit, libreng tuli, libreng pag-ayos ng sapatos, at nagbigay din ng anti-rabies vaccination para sa aso at pusa. May free eye check-up din na may kasama pang libreng reading eyeglasses. Namigay din ng mga vegetable seeds at seedlings.
Salamat sa L G U. Daghan ko nabilan kaning pakorte, na eyeglasses, paayos sa sapatos. Nalipay ko karon kay na ako'y tambal.
Naipabot din ng mga residente ang kanilang mga hinanaing at nagkaroon pa ng pagkakataon na makausap si Mayor Frederick Siao.
Paminaw nato unsa gyud mga gusto sa mga katawhan sa ground, meaning sa mga kapurukan, even ilang personal nga mga problema, paminaw nato kung unsa katabang ang gobyerno kanila.
Nagaan ang ako ang kuan nga na among problema na dadiretso kang mayor. Naminaw siya, so thankful kaayo ko nga si mayor naa gyud siya, naa gyud siya sa dughan sa mga nanginahanglan sa iyang tabang.
Itinakda kada Martes at Huwebes ang schedule ng Serbisyo Caravan na isasagawa sa iba't ibang barangay sa Iligan City. Mula dito sa Iligan City, Lou Antonio, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.